Ay hala, kawawa naman yung kuting.
Naipit ni ate. Baka naipit na.
Paa niya lang yata sa harap yung ano eh.
Baka naipit. Pero hindi naman tumatakbo yung ano eh.
Hala, nabasa siya, kawawa naman.
Paa niya dyan lang tumakbo. Mamatayan dyan, Ate Ludi. Hindi makaalis.
Ay, kawawa.
Ay, yung paa niya biglang kumaladkad eh.
Ay, kawawa naman.
Marami din yan dito.
Ay, ganito kalalaki?
Oo, marami sila dyan.
Oh, tinatapon? Oh, napilay guys. Oh, kawawa ho.
Alaga na iniwanan lang siguro dyan.
Ay, sus. Ate, ano yan? Naipit yata ang paa mo, ano be? Kawawa naman. Ano? Oh, hindi siya makalakad, oh. Oh.
Yung iba pinakakain dyan pero ayaw nila iuwi. Kaya dyan daw tambak yung mga pusa.
Ha?
Ang dami dyan. Mga 10 yata piraso.
Kawawa naman. Kain na dali. Oh, kain na dali. Oh, kawawa naman.
Yung nga yung nakamotor yung kawawa yung ano. Yung ano. Yung nakamotor biglang ano. Bilis ang takbo dito.
Kawawa naman.
Naalala ko baka isuksok yan doon sa.
Buti nga, may nakamotor dito, biglang sumemplang.
Hindi kasi hapon nagwalis ko, ang dami-dami nila dyan.
Kasi nga may pinapakain nila dito lang yung
Oh, wait lang. Ah, sa liliguan muna kita, ha? Bigyan ko na lang ng mainit na tubig. Hindi siya makalakad, guys. Oh, ayan. Nahila niya yung paa niya. Nasagasaan yata. Ayan, ano ko muna to. Ipaparescue ko to kay ano. Oh, wait lang, wait lang. Kuha tayo pagkain, ha? Diyan ka muna, ha. May asikasuhin lang ako, ha? Ayan, kain ka na dyan, ha? Huwag na umiyak, huwag na umiyak. Yung paa niya, guys. Tingnan mo. Sana umokay pa yung paa niya. Mahanapan na mag-a-adapt.